Ngayong araw ay dadayuin naman natin ang isang tindahan na maagang nagse-celebrate ng Pasko. Wala pa ngang Kapaskuhan pero hindi mo na mamimiss ang produkto na pangunahing nakikita lang tuwing Disyembre. Kasi dito, halos buong taon nila tinitinda ang puto bumbong at bibingka na siya naman talagang napakasarap i-partner sa mainit na kape. Kape na masarap higupin, lalong-lalo na ngayong maulan. Tapos papartneran mo ng mainit na puto bumbong o bibingka, eh talaga namang panalo yon mga kabarangay. Lalong-lalo na kung ang bibingka eh merong itlog maalat. Tapos nagka-caramelize on top. Tapos sasabayan mo pa yan ng fresh na kinayod ng nyog. At meron din touch ng butter on top. Ganitong traditional ng pagkain natin mga Pilipino ang masarap balik-balikan. At ang kagandahan pa niyan, hindi na nga natin kailangan pang mag-abang ng Disyembre o ng simbang gabi.
So yung mga barangay, nandito tayo ngayon sa may seventh Street North Signal. Ito yung way na papuntang water pan, C five water pan. Ayan, nakita nyo yung gas station na yan. Tapos ito naman yung way na papuntang uh, simbahan ng Iglesia ni Cristo. May naispatan naman tayo ditong ano, food tripan mga barangay. Oh. Malayo pa ngayon Pasko pero may tinda na sa puto bumbong at bibingka. Tara mga barangay, alamin natin kung magkano yung puto bumbong niya at bibingka. Bossing, good evening.
Hoy. Evening.
Sir Potpot, no?
Ah.
Sir Potpot, uh, ano may mga paninda mo rito ngayon?
Puto bumbong tsaka bibingka.
Ang aga mo masyado para sa Pasko ha, at saka bagong taon. Nagtitinda ka na kagad ng puto bumbong at bibingka.
Oo nga eh. Kasi gusto kong paramdam dahil araw-araw Pasko.
Yun oh, magkano nga yung puto bumbong mo?
Yung puto bumbong ko, forty yung, forty yung regular, sixty yung special.
Eh yung bibingka naman?
Yung bibingka ko, eighty pesos lang.
May special ba sa bibingka mo?
Oo, special yung bibingka ko na yun.
Ah, paanong klaseng special niyan?
Yung, yung bibingka ko, meron siyang isang buong itlog na, na, na binati. Tapos may itlog na maalat, tsaka cheese.
Yung itlog binati mo.
Oo, binati ko.
Grabe naman yan. Sige, pa-order ako ng bibingka. Naku, ang galing mo yatang bumati.
Ah, sige.
<laughs> Bossing, ngayon na ba yung order ko?
Oo, ito na yung order mo.
Yun oh. Nalo. Magkano nga to, bossing?
eighty pesos lang.
eighty pesos lang. Yun oh, merong ano, ano tawag dito?
Nyog. Bagong kayod na nyog yan.
Nyog, may nyog oh. Bagong kayod na nyog. Tapos ano, manalo to mga barangay oh. Paskong Pasko na kaagad kay Kuya Potpot oh. So yun nga mga barangay, no, napadayo tayo dito ulit sa may seventh Street, dito sa may North Signal. At, at binisita nga natin ulit itong Damian Food Tripan mga barangay. Kaliban sa puto bumbong, eh meron din sila ritong bibingka. At ito nga yung in-order natin, oh. Ah, sa halagang eighty pesos lang to mga barangay. Oh, kita nyo naman, merong, uy, sarap nito, yung bagong kayod na nyog. Umuusok-usok pa mga barangay, oh. Wow. Tapos, may itlog maalat. Yung typical na ano lang, bibingka. Putripin natin to na ano, mainit eh. Gusto ko sanang kamayin eh, kaso mainit siya mga barangay. Ah, yan, yan. Mayroong itlog maalat. Itlog maalat, tapos may ano, may ano ng nyog, bagong kayod ng nyog. Mainit talaga. Mm. Ako yan oh, kita nyo naman yan oh.
Mmm, nalo. Yun, nalaglag ko na yung tinidor. Yan oh. Wow. Kita niyo umuusok-usok pa oh. Mm. Panalo to. So yun mga barangay, sa mga gustong dumayo rito, dito lang yan sa may North Signal, ah, sa may seventh Street, yung way na papunta ng Iglesia ni Cristo at dito sa may gas station. Naku, madali lang sila matagpuan mga barangay. Pagbaba nyo lang ng gas station eh, siyang siya na kagad yung makikita nyo. Open sila rito ng alas singko ng hapon hanggang eleven thirty ng gabi. So dayuhin nyo na to, panalo yung food trip dito sa Damian Food Tripan.